Narito na ang PTV Balita Ngayon. Nilinaw ni National Security Adviser Eduardo Año na walang kasunduan o gentleman's agreement sa Pilipinas at China tungkol sa West Philippine Sea noong nakaraang administrasyon. Ayon kay Secretary Año na dating AFP Chief of Staff ng Administrasyong Duterte, walang patunay na nakipagkasundo ang Pilipinas sa China. Madalas anya itong mabanggit ng China pero wala ni isang dokumento o patunay na totoo ang umano'y kasunduan. Muli namang nanindigan ng Marcos administration na poprotektahan ang karapatan at teritoryo ng Pilipinas. Dagdag pa ni Secretary Año, inaasahang matatalakay sa pagbisita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Amerika ang usapin sa West Philippine Sea. Nangako rin anya ang Amerika na handa itong tumulong at sumuporta sa Pilipinas sakaling lumala ang tensyon sa mga pinag-aagawang teritoryo. Sa ating weather update, isang low pressure area o LPA ang namataan ng PAGASA sa layong 645 kilometers ng Timog Silangan ng General Santos City. Gayunman, nilinaw ni Benison Estareja ng PAGASA na hindi papasok sa PAR o Philippine Area of Responsibility ang LPA at hindi ito magiging bagyo. Subalit magdadala ito ng pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa Davao Region at Soccsksargen. Magiging mainit at maalinsangan naman ang panahon sa malaking bahagi ng bansa dahil sa high pressure area at easterlies. Manakanak ang pag-ulan naman ang mararanasan sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa dahil sa easterlies at localized thunderstorm. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at kami sa aming Facebook at Twitter sa @PTVPH. Ako po si Audrey Gorriceta para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.